Baka ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang tungkol sa term setting ng Barangay and Sangguniang Kabataan. Sama-sama nating panoorin para dagdag kaalaman.
27, talata 1 ng Konstitusyon ng 1987, kung hindi pipirmahan o vevetohin ng presidente ang isang panukalang batas sa loob ng 30 araw matapos itong iharap sa kanya, ito ay magiging batas na parang pinirmahan niya. Ito ang tinatawag nating lapse into law. Again, what is lapse into law? Lapse into law means that a bill becomes law automatically, even if the president does not sign or veto it within a specific period. Sa Pilipinas, sa ilalim ng Artikulo 6, Seksyon 27(1) ng 1987 Konstitusyon, kung hindi pipirmahan o vevetohin ng Pangulo ang isang panukalang batas sa loob ng 30 araw matapos itong iharap sa kanya, ang panukalang batas ay magiging batas na parang pinirmahan niya. Kaya, halimbawa, kung ipinadala ng Kongreso ang panukalang batas ng BSKE kay Pangulong Marcos at wala siyang ginawa, walang pag-apruba, walang pag-veto, pagkatapos ng 30 araw, ang panukalang batas ay magiging batas at magkakabisa ng awtomatiko.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
House Bill laban sa House Resolution. Ano ang House Resolution? House Bill la House Resolution, ano ang pagkakaiba? Ngayon, linawin natin ang isang karaniwang kalituhan. Ano ang pagkakaiba ng House Bill at House Resolution? Una, lumilikha ba sila ng batas? Ang House Bill, kapag naipasa, nagiging batas ito. Halimbawa, House Bill 11287 na naglalayong ipagpaliban ang BSKE. Pero ang House Resolution, hindi. Hindi ito nagiging batas. Ito ay isang pagpapahayag lamang ng opinyon, layunin, o panloob na patakaran ng kapulungan. Susunod, kailangan ba nito ng pag-apruba ng Senado? Para sa House Bill, oo, talagang kailangan. Para sa House Resolution, hindi kailangan. Maaring ipasa ito ng kapulungan ng mag-isa. Paano naman ang Pangulo? Nilalagdaan ba niya ito? O nilalagdaan o vineto ng Pangulo ang House Bill. Pero hindi kumikilos ang Pangulo sa House Resolution. Hindi ito isinusumite sa Malacañang. Ano ang kanilang layunin? Ang House Bill ay nilikha upang gumawa o magbago ng mga batas. Ang House Resolution ay nilikha upang ipahayag ang kolektibong opinyon, purihin ang mga tao, o magtakda ng mga patakaran sa loob ng kapulungan. Pag-usapan natin ang mga halimbawa. Ang House Bill tulad ng HB 1187 ay naglalayong baguhin ang iskedyul ng eleksyon. Iyon ay tunay na aksyong lehislatibo. Ang House Resolution tulad ng HR 1234, maaring purihin lamang nito ang ating mga pambansang atleta. Walang bagong batas na nilikha. Kaya tandaan, ang House Bills ay nagbabago ng mga batas. Ang House Resolutions ay nagpapahayag ng mga pananaw. Pareho silang mahalaga, ngunit isa lamang ang may kapangyarihang humubog sa mga patakaran na sinusunod nating lahat.
Ang espesyal na kaso tungkol sa Joint Resolution. Ang Joint Resolution ay iba. Nangangailangan ito ng pag-apruba ng parehong kapulungan at Senado, at minsan maging ng Pangulo. Madalas itong ginagamit para sa mga kagyat na usapin tulad ng pagpapalawig ng budget o mga pambansang emerhensya. Halimbawa, JR na nagpapalawig ng bisa ng pambansang budget ng 2024. Sa buod, una, ang House Resolution ay isang formal ngunit hindi nagbubuklod na dokumento. Pangalawa, ginagamit ito upang ipahayag ang opinyon o direksyon ng kapulungan, lumikha ng mga komite o magsimula ng mga imbestigasyon. Pangatlo, wala itong kapangyarihan ng batas, hindi tulad ng House Bill. Paano nga ba nagiging batas ang isang panukalang batas sa Pilipinas? Unang hakbang, ang paghahain ng panukalang batas. Kahit sinong miyembro ng mababang kapulungan o Senado ay pwedeng maghain ng panukalang batas, House Bill o Senate Bill. Binibigyan ito ng numero, halimbawa, House Bill 11287, at ipinapasa sa isang komite. Ikalawang hakbang, unang pagbasa. Ang titulo at numero lang ang binabasa. Ang panukalang batas ay ipinapasa sa tamang mga komite para sa pag-aaral at rekomendasyon. Ikatlong hakbang, mga pagdinig at ulat ng komite. Pwedeng konsultahin ang mga eksperto, mga kasangkot at ang publiko. Pwedeng aprubahan ng komite na may pagbabago o wala, pagsamahin ang magkakatulad na panukalang batas, o irekomenda ang pagtanggi. Kung aprobado, inihanda ang ulat ng komite. Ikaapat na hakbang, ikalawang pagbasa. Ang panukalang batas ay binabasa ng buo kasama ang mga pagbabago. Nagaganap ang mga debate, interpelasyon at pagbabago. Nagaganap ang pagboto, oo, hindi o abstention. Ikalimang hakbang, ikatlong pagbasa. Ang huling bersyon ay ipinamamahagi sa mga miyembro. Wala nang debate, ginagawa ang huling pagboto. Dapat mayorya ng lahat ng miyembrong naroon. Ika-anim na hakbang, pagpasa sa kabilang kapulungan. Kung nagmula ito sa Kamara,
Kung may nakuha kayong aral, pwede bang paki-like and paki-subscribe na lang. Hanggang sa susunod. Magandang araw sa inyong lahat.